Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga kulay ay red at gold. Ang pahiwatig ng kulay, ang red ay sumisimbolo ng lakas at pagkilos, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. Ang mga numero ay number 1, number 9, at number 11. Simbolo, numero na number 1 ay nagpapakita ng pamumuno, ang number 9 ay para sa karunungan, at ang number 11 ay para sa inspirasyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac signs ay Virgo. Ang mga kulay ay green at brown. Ang pahiwatig ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan at katiwasayan, habang ang brown ay nagbibigay ng katatagan at seguridad. Ang mga numero ay number 2, number 6, at number 22. Ang simbolo ng numero na number 2 para sa balanse, at ang number 6 para sa pamilya, at sa number 22 para sa tagumpay sa praktikal na aspeto ng buhay. Gemini. Ang kaibigan zodiac signs ay Aquarius. Ang mga kulay, yellow at blue. Ang pahiwatig ng kulay, ng yellow para sa talino at pagkamalikhain, at ang blue para sa kapayapaan at komunikasyon. Ang mga numero na number 3, number 5, at number 15. Ang simbolo ng numero na number 3 ay sumisimbolo ng pagkamalikhain, ang number 5 ay para sa pagbabago, at ang number 15 para sa pagkakaroon ng malawak na pananaw. Cancer. Ang kaibigan zodiac signs ay Scorpio. Ang mga kulay ay silver at white. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang silver ay simbolo ng katalinuhan, at ang white ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang mga numero ay number 7, number 14, at number 20. Ang simbolo ng numero na number 7 ay para sa espiritualidad, at ang number 14 para sa kakayahang mag-adjust, at ang number 20 para sa malasakit. Leo. Ang kaibigan zodiac signs, Libra. Ang mga kulay, orange at gold. Pahiwatig ng kulay, orange ay nagdadala ng kasiyahan, habang ang gold ay nagpapakita ng kasaganaan at karangalan.
Ang mga numero na number 8, number 19, at number 21. Simbolo, numero na number 8 ay para sa ambisyon, sa number 19 ay para sa tagumpay, at sa number 21 para sa pagpapalawak ng posibilidad. Virgo, ang kaibigan zodiac signs, Capricorn. Ang mga kulay, green, white at brown. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang green-white ay nagdadala ng kaliwanagan, habang ang brown ay nagbibigay ng grounded na enerhiya. Ang mga numero ay number 4, number 10, at number 18. Simbolo, numero na number 4 para sa organisasyon, at sa number 10 para sa pagiging kumpleto, at sa number 18 para sa malalim na pananaw. Libra, ang kaibigan zodiac signs, Gemini. Ang mga kulay, pink at blue. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal, at ang blue ay para sa balanse at harmonya. Ang mga numero ay number 6, number 15, at number 24. Simbolo, numero na number 6 para sa koneksyon sa pamilya, sa number 15 para sa pag-ibig, at para sa number 24 para sa pagkakasundo. Scorpio, ang kaibigan zodiac signs, Cancer. Ang mga kulay, na red at black. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang red ay nagdadala ng lakas, habang ang black ay para sa misteryo at proteksyon. Ang mga numero ay number 9, number 13, at number 27. Ang simbolo ng numero na number 9 para sa lakas ng loob, at sa number 13 para sa pagbabago, at sa number 27 para sa pagsisiyasat ng katotohanan. Sagittarius, ang kaibigan zodiac signs, Aquarius. Ang mga kulay, purple at yellow. Pahiwatig ng mga kulay, ang purple ay nagdadala ng inspirasyon, habang ang yellow ay nagpapahiwatig ng talino. Ang mga numero na number 3, number 12, at number 21. Ang simbolo ng numero na number 3 ay para sa optimismo, sa number 12 para sa pagkakaisa, at sa number 21 para sa mga bagong posibilidad.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac signs Virgo. Mga kulay, red at gray. Ang pahiwatig ng mga kulay, ang red ay simbolo ng katatagan, at ang gray ay nagpapakita ng maturity. Ang mga numero na number 8, number 16, at number 26. Ang simbolo ng mga numero na number 8 para sa tagumpay, sa number 16 para sa introspeksyon, at sa number 26 para sa responsibilidad. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign Gemini. Ang mga kulay, blue at silver. Pahiwatig ng mga kulay, ang blue ay simbolo ng pagkamalikhain, habang ang silver ay nagpapakita ng katalinuhan. Ang mga numero ay number 4, number 11, at number 29. Ang simbolo ng mga numero na number 4 para sa makabago, at sa number 11 para sa inspirasyon, at sa number 29 para sa bukas na kaisipan. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign Scorpio. Ang mga kulay, blue at pink. Pahiwatig ng kulay, blue para sa pagkamalikhain, at pink para sa daloy ng damdamin. Ang mga numero ay number 7, number 17, at number 25. Ang mga simbolo ng numero na number 7 ay para sa espiritualidad, at sa number 17 para sa panaginip, at sa number 25 para sa emosyonal na balanse.